I'm a lit kid B.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Magandang araw mga tropa. Ah, medyo tanghali ngayon, medyo matumal ang booking. Kaya agawan, pero maganda to nakuha ko. Maganda fare nito, pa Las Piñas. Masabayan ko ng isa din to na ganun nakapresyo, de maganda-ganda na. Malapit lang to, saglit lang to. Patay A C muna tayo, no? Simula pa lang naman ng araw eh. Pero mainit. Kaya tiis-tiis lang. Kailangan makatipid tayo sa gas eh. Medyo matraffic pa. Kaya baba muna A C hanggat kaya pa. Okay, itong pagkakapick up na to pa Las Piñas kasi alanganing oras eh. twelve twenty na. Kaya pagka-alanganing oras sa bandang Las Piñas, hindi matraffic dyan. Ayun, wala kang nakasabay. Malas lang. Pero okay na rin. Marami naman ako makukuha dito pabalik. Siguro, bibigyan ako ng dalawa nito. Para kota na ulit. Dala ko ito yo. Ayan. Kulungan daw ng ibon yan pero itsura niya drum. Tapos, kinokontrata niya na ako. Eh, taga Valenzuela lang din naman yun. Ako na, ako na din daw magdala nung para bukas. Sabi ko, update na lang ako sir kung, kung makakauwi ka agad ako. Kasi sabi niya, bukas o kaya mamaya daw gabi. Eh, maalangan ako sa oras na to. Las Piñas eh. Eh, syempre, kailangan ko pang kumuha ng pauwi. Sana makakuha ng maganda. Magandang pares. Sana parehas pa Valenzuela, yan. Kahit pa Malabon na, pwede yun. Malapit na rin yun. O, CAMANAVA, okay yan. Lapit na tayo. one point five kilometers na lang to.
Ayun. Ayun. Okay na. Ganda pala ng pagkakaano. Anong ibon lalagay dyan, sir? Dalas ko dati dito, naalala ko tong S M Center Las Piñas. Yung kapanahunan pa ng Uber tsaka ng Grab. Yung pwede pa yung hatchback sa Grab. Nakaano ako nun. Nagsisimula pa lang ang Grab. Tapos yung
And sa ating si Miley Cyrus for nominated for the first ever Grammy. Okay ba naman? Tapos ginawa niya pa ng ano eh, ng different kinakanta niya yung lyrics ng Flowers. Bongga yan. <laughs> Patama na naman sa ex niya yan for sure. Kaya naman eh, naniniwala na, maniwala na kayo ngayon na every after rain, there's a rainbow pagdating sa Parang hindi nangyari sa buhay niya na yan.
patay muna tayo A C. Patagal-tagal to. Yan, dyan tayo lugi. Ang init pa ngayon, natapat pa. Ito lang yung talo dito eh, yung pagka naano ka ng traffic. Tapos hindi mo kabisado yung lugar, hindi mo alam kung saan ka lulusot-lusot. Bira-bira talaga ako dito eh. Las Piñas. Trinay ko lang para Para malaman ko kung marami ba talaga dito o maraming booking na pabalik o ano. Marami naman, kaya lang marami din yung lumalabas sa booking na paabono eh. Yung two box na, yung two box na beauty products ko, no? Tapos babayaran mo ng four eight. Siguro mga laman nun, mga bato eh. Mga bugok na manloloko, halos lahat ganun. Plus five hundred pa yung fee ah, yung S F. Mga tao nga naman, no? Ayaw lumaban ng patas, mga siraulo. Okay din naman yung fare. Panalo siya. Basta five hundred plus. Panalo yan. Hindi ako kumukuha ng below five hundred eh. Kadalasan mga nakukuha ko, six hundred plus, seven hundred plus, yan. Kumbaga, hindi ka na lugi sa biyahe doon. Yon mga boss, no? Ngayon lang ulit tayo nakakuha ng booking. Medyo matagal-tagal na oras eh. Mga isang oras yata na bakante. Bali, ano to? Nandito ako sa Las Piñas, ang pick up, five kilometers away. Ang pipick upin ko mga powder, siguro mga pang-bake, ganun. Ah, uh, pa Marikina. Okay, ito pagdating ng Marikina, marami-rami doon. Mas gusto ko tong logistic eh, kaysa sa ano, maging transpo ng mga tao. Kasi pagkatao, ang daming masyadong demand. Ang daming gusto. Tapos meron pang mga pasahero na kala ko pagsakay, pati kaluluwa ng driver eh nabili na. Ang dami kong experience na pangit sa mga ganun tao. Kailangan pa na talaga ng mahabang pasensya. Hindi katulad dito sa logistic, yung mga delivery ng mga items, ah, wala lang, relax ka lang. Tapos pwede ka pang mag-double book, walang pressure. Tatanungin mo naman yung mga mga sender o kaya mga customer mo eh, na pwede, pwede po bang sabayan to? Nagmamadali po ba to? Ganyan. Pero ako, hindi, hindi rin ako nag-a-accept ng ano, ng mga nagmamadali na mga bagahe, mga parcel. Ayoko nun. Ayoko na na-pre-pressure ako sa kalsada. Masyado na ngang traffic dito, tapos masasabayan ka pa ng pressure. Di ba? Dapat lagi lang relax.
Pangit yung i-stressin mo yung sarili mo kasi nagmamadali yung customer. E di, dapat, kung nagmamadali sila, mas binook nila ng mas maaga, di ba? Ganun lang yun eh. Hindi papabook mo kung kailan ano, last minute na. Ano, papaliparin mo yung sasakyan sa halagang kakarampot na, na fare. Tapos madidisgrasya pa yung rider o kaya yung driver, di ba? Ayan, karga ko, anim na anim na box ng harina yata yan. Eh. Hindi sinabi kung anong klaseng powder. Pang-bake siguro. Yon, mga tropa, nasabayan ko pa. Na naging tatlo pa yung ano ko, booking. Nasabayan ko ng Pamarilao. Ay, hindi masyadong kita. Kulay black din yung box. Napakaganda ng fare niyan. Malapit lang sa amin Marilao. Kotang-kota tayo ngayon. Balik ako mamaya. Out! Yo! Last drop na tayo, Pamarilao. Medyo ginabi na tayo, alas otso na. Pero okay naman, at least. At least kumota tayo kahit paano. Kahit hindi tayo pamilyar sa unang lugar, sa sa Las Piñas. Medyo ligaw pa tayo sa Las Piñas. Kaya
Pagkaraan ng siyam na raang metro.
medyo pagod ngayon.
Kumanan sa President C P Garcia Avenue, North Service Road.
Kaya nagsasalita si Waze. Nakalimutan kong patayin. I-mute yung boses si Waze. Ginagamit ko kasi si Waze. Pinagsasalita ko yan kapag ka hindi ko kabisado yung lugar. Tapos, kumbaga looban pa yung papasukin. Yan, habang nag-aantay ako ng booking, nagsasalita yan. Pero kapag gamay ko na, kabisado ko yung pinupuntahan, nakamute yan. Matik yun. Uh, sipat-sipat na lang ng konti sa kung ilang meters, kung ilang kilometro pa. Yan, tatandaan ko lang yun kung kailan liliko, kung saan liliko, kaliwa o kanan. Ganun lang, konting tips lang pagka sa Waze.
Sa simula talaga, kailangan mong pagsalitain yan kasi minsan lalagpas ka. Pagka lumagpas ka naman, ang hirap. Minsan, ang layo ng U-turn.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan.
Minsan, nasa looban ka na. Tapos, dead end. Kaya dapat, sa mga bago pa lang kay Waze, kailangan pinagsasalita niyo yan. Kaya ako matagal-tagal ko nang gamit yan. Matagal-tagal ko nang kasama si Waze. Ayun lang. Konting tips lang. Eh, hindi sumagi sa isip ko talaga na hindi ako kikita ngayong araw. Talagang alam ko kikita ako kasi may Diyos ako eh. May tiwala ako sa Diyos ko. Alam ko, maraming biyaya ang ma- makukuha ko ngayon. Hindi lang ngayon, pati bukas, sa makalawa, sa, sa mga susunod pang araw ng biyabiyahe ko. At napakaswerte ko kasi alam mo bakit? Lagi akong ligtas. Lagi akong ligtas sa mga biyahe ko. Kasi tatandaan nyo to, mga tropa, no? Kapag ka malinis ang intensyon mo, talagang pinagkakaloob sa atin ng Diyos yan. Kung malinis at tapat ang intensyon mo na makuha yung bagay na yon, at maganda yung purpose mo doon, o kaya sa pera, kung yung perang inaasam mo na makuha mo, o yung biyaya na inaasam mo, ay para sa kabutihan, tandaan mo, two hundred percent, sobra-sobra pa ibibigay sa atin ng Panginoon. Ano, ako'y ginabi na, no? Dito ko na puputulin yung aking vlog. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!